Okay, hello guys. Kumusta po kayong lahat? Noldy Sinto po. Welcome to my YouTube channel, 5 Aspects of Life Channel TV. View my video and keep the lesson learned. Please subscribe, like, and share.
Hello? Hello, Five Aspect. Makinig ka sa akin. Itigil mo na ang pagkikihiro-hiro mo sa lumang bahay. Huwag mong hadlangin ang kaligayahin namin ng lumang bahay. Kapag hindi ka tumigil, pahintuin kong gulong ng mundo mo, Five Aspect. Tandaan mo to.
Nako pare, huwag kang magalit sa akin. Makinig kang mabuti sa akin. Wala akong masamang atensyon sa iyo. Sa katunayan, yung underwear nyo na iniwanan nyo dito sa lumang bahay, hindi ko ginalaw. Nandyan pa rin ngayon sa linalagyan nyo. Baka tumatakbo kayo. Yan ang dahilan na naiwanan nyo ang underwear nyo. Hindi ko yan ginagalaw. At ito pa, hindi ko ikaw pinangalanan sa aking content dahil rinirespeto pa rin kita kahit yan ang ginagawa nyo. Pero as a Bible preacher, payo ko lang yan. At kung hindi ka makinig sa akin, ay walang problema yan. Wala naman tayong pilitan dito. Pero ito lang ang masasabi ko. Huwag mong takutin. Huwag mo akong takutin, pare. Dahil noon pa, ubos ng takot ko. Wala akong kasalanan. As a preacher, obligasyon kong sabi sa inyo ang katotohanan na ang ginagawa nyo na kabastusan dito at kalaswahan dito, masama yan sa ating dakilang Maykapal. At wala akong intensyon na pipilitin kita. Wala akong intensyon na pipigilin kita dahil hindi ko naman kontrol ang isipan niyo. Ang importante, nagawa ko ng obligasyon ko as a preacher na isabi ko sa inyo na masama yan.
Kung tutuusin, dapat pa kayong masaya sa sinasabi ko dahil sa pamagitan nito, maaring maliligtas kayo sa kapahamakan sa panahon ng Armageddon. Kaya huwag kang magalit. Kung hindi kayo makinig sa akin, walang problema yan. Hindi kita isusumbong sa mga otoridad. Dahil hindi ko naman yan obligasyon. Ang obligasyon ko lang na isasabi sa inyo kung ano man ang gusto ng ating dakilang Maykapal as a minister. Okay, huwag kang magalit at huwag mo akong takutin. Kung matapang ka, okay, mag-usap tayo ng personal. Tingnan natin ang tapang mo. Hawakan kong kamay mo at sabay tayong manalangin. Sabay tayong mag-pray ng dakilang Maykapal. Tingnan natin kung hindi ba magbabago ang takbo ng isip mo. O ano, puntahan kita diyan. Or ikaw ang pumunta dito sa akin. Mag-usap tayo lalaki sa lalaki. Okay. Huwag kang mag-alala. Hindi ko pa pinablater ang pananakot mo sa akin. Dahil hindi ako natatakot sa iyo. Wala akong nagawang kasalanan sa iyo. Ikaw ang mayroong nagawang kasalanan sa ating dakilang Maykapal na maaring ikapahamak mo sa darating na panahon. Ano? Mag-usap tayo ng personal. Handa ka ba? Dahil napakatapang mong mananakot ah. <laughs> O ano? Saan at kailan tayo magtagpo upang mag-usap? Okay, thanks for watching, my beloved friends. Until the next video, see you again, my beloved friends.